Ang laki.
Ay, pahinga kami tayo, isa.
Ha?
Pahinga kami sa mangga.
Oo, sige lang. Dito, dito kayo dito.
Pahinga sa tropa. Ito.
Marami tayo dito. Oh.
Oh, hinga.
Kuha.
Ito yung papangkamit na ako.
Oh.
Ito.
Okay lang yan.
Sabi ko na, sikat na kayo, boy.
Ano go? Wait lang, uy.
Napitigan ng D J.
Lang. Oh.
Salamat, tay.
Ang laki.
Mapatama ka.
Ha? Ano talaga? Basta makakatama ka eh, prutas naman itong tatama.
Oh, ang ganda.
Ano pa? Wala na eh.
Ay, no.
Ha? Maliit pa yan. Tapos pa yan eh.
Ay, yun no.
Ha? Saan?
Nakarami ka ba? Ang tanong.
Kanina pa ako nanunungkit eh. Padami na kami. Akala mo lang.
Pinababayaan mo lang. Dapat sinasalo. Basag na, oh.
Basag? Hindi yan basag.
Yung iba basag. Dapat
Pulot!
Ikaw.
Huwag ka nang mahiya. Ha? Habang namumunga tong mangga. Samantalahin natin magnakaw. <laughs> Ay, nandiyan pala yung may-ari.
Pahingi isa, boss.
Sorry, sorry po.
Pahingi isa.
Sige sir, kuha. Bigyan mo kuya. Yan po, kuha na lang po kayo.
Hindi, isa lang. Para ma wala lang ang pait sa bunganga.
Sige lang po.
Thank you.
Sige lang po kuya. Palit po kayo pag kulang. Magnanakaw lang tayo dito. Hindi, joke yun ha. Ah, okay ang magnakaw.
tumang magna.
Okay lang magutom. Okay lang magnakaw. Pagpaalam. Yan ang problema, pagpapaalam, oh. Diba?
Pagod si kuya, oh. Maan ka, bebe. Ay, bebe.
Padami na kayo, oh. Okay na ba yan?
Pwede na yan. Dami na yan.
Oh, tos pa tong iba, oh.
Trabaho ka pa.
Hmm, ayos na yan.